Good morning mga kabuenas. Tayo ay pupunta ngayon ng ano, ng Green Hills. Maghatid ako sa Green Hills ng ano, ng grocery. Padala ako sa kabilang bahay. Pagkatapos ito, diretso ko ng Valle Verde five. Nantay ko lang sila. Tapos ang Valle Verde five nito, punta kami ng ano, Unimart. Ay, hindi. Uh, Unimart pala muna kami ngayon. Unimart. Wala pa sila. Wala pa, maganda ako sandali daw. Wala pa. Sandali lang. <clears throat> Mga kabuenas. Ito na kami sa ano, mga kabuenas, Wilson. Ito na kami ng Unimart. Maluwag na mga kabuenas. So sana maluwag din sa C five mamaya kasi magsi-C five kami. <clears throat> Mga kabuenas, malapit na. Malapit na kami sa ano. Yan, makikita mo mga kabuenas, ano yan eh. Cardinal Hospital. Daan namin Cardinal Hospital. Itong Wilson, no, malaman na walang traffic. Ay, yun, siguro may iba na umuwi na ng probinsya kaya medyo maluwag na kalsada. Yan mga kabuenas, yung bagong building ng Green Hills. Yung Unimart yan sa ano, sa kaliwang side. Ito mga kabuenas. Pababa na sila mga kabuenas. Ngayon tayo ay pupunta na naman ng ano. Pupunta ay pupunta na naman ng Valle Verde. Dadaan tayo dito sa Eisenhower papuntang ano, papuntang EDSA. Dadaan tayo Eisenhower and din ano, um, Annapolis. Ito lang yan mga kabuenas sa likod ng Green Hills.
Yan, Annapolis nito mga kabuenas. Pagkaliwa ko dyan. Yung Green Hills na yun, diretso Green Hills na yan. Yun. Yun, diretso na yung mga kabuenas sa ano, EDSA. Itong Annapolis. Puntang EDSA. Kakanan kami ng EDSA, tapos akit kami ng flyover ng ano, Ortigas. Yan, mga sa dulo na yan mga kabuenas, na yung EDSA, yung sa dulo ng building ng puti, sa kaliwa. Siguro makakauwi kami nito ng ano mamaya, mga eleven thirty nasa bahay na kami. Ano, walang traffic sa EDSA. So, tsaka sa C five. Pero mga kabuenas, so malapit na EDSA na yan, sa dulo na yan. Sa EDSA na malapit. <clears throat> Yun, kanan tayo dito mga kabuenas sa EDSA. <clears throat> EDSA na. Pwesto tayo dyan sa left side para tayo makaakyat ng flyover ng Ortigas. Maluwag mga kabuenas, di ba? Napakaluwag ngayon. Pag sa ano naman ito sa January, pagpasukan, ayan na naman. Kalbaryo na naman ang EDSA. Traffic na naman. Ayan na, Ortigas yung mga kabuenas, oh. Building na yan. Shout out pala sa inyo, sa inyong mga kabuenas. Shout out pala sa mga followers ko, sa mga viewers ko dyan. Shout out sa inyo. Merry Christmas. Ayan, pasok tayo dito sa bus lane kasi akit tayo sa taas. <clears throat> Ang ganda ng ano, ng pala. Pero mamaya, may mga kabuenas, init na naman yan. Okay, titignan mo, umaambon-ambon yan.
Ayan na, kita tayo flyover. Ay, salamat, walang traffic sa paakyat. Hmm. Para ka nasa ibang bansa din, no? Ang Amerika. Tapos mga building. Ano yung Ortigas, mga kabuenas. Yan, pag diniretso mo mga kabuenas, yan, papuntang Antipolo, papuntang Quezon. Kalsada na ito. Ortigas Extension. <clears throat> Bababa na tayo mga kabuenas dyan kasi kakanan tayo dyan sa ano. Sa Lanosa. Lanosa Avenue. Malapit na yung pupunta namin yung mga kabuenas, Valle Verde five. Pagbaba lang yan, kanan na kami dyan. Kaista pa. <clears throat> Go. Go, go, go. Ayan, lapit na mga kabuenas, kanan na kami dyan. Kanan, ayan, Valle Verde five na yung mga kabuenas sa kaliwa. Nakaliwa lang kami dyan mga kabuenas, malapit na. Natapos ito mga kabuenas, punta lang kami ng Q C sa Mahiyain, Sikatuna, Sikatuna Village. Ito na kami sa gitnang Valle Verde five. Na maraming salamat mga kabuenas, andito na kami. Sa susunod mamaya uli, kami ay pupunta ng Q C. Merry Christmas na lang sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Masalamat naman at walang traffic.
Malapit ako yung mga kabuenas yan. No? Sa ano dyan? Kakanan kami dyan sa kanto na yan. Pagtawid ko na lang ng, ano, ng tailgate na yan. Kanan kami dyan. Maraming salamat mga kabuenas.